Katrina's fire just keeps getting hotter. At tulad ng rumaragasang pagliyab, di na mapigil ang init niya. With these pictures from her upcoming lingerie line Playmates and her new status as a leading lady in Magdusa Ka, lalong magliliyab ang career ni Katrina. She is hot, hot, hot. Pero tulad ng anumang pagliyab, bunga din ito ang friction.
Uh, na-misinterpret lang po siguro nila ako. Kasi ang pinapalabas ko po doon, sinasabi ko po doon, na si Katrina, when you see her, ang makikita niyo po muna sa kanya, it's not, not Katrina Halili. Ang una mong ma- maiisip sa kanya, di ba, Angelica? Yung parang ang character niya, sa sobrang effective niya din sa <laughs> Marimar.
Naging vocal lang daw si Iwa Moto sa kanyang opinyon nang sabihin niyang hindi raw bagay kay Katrina Halili ang role niya bilang isang mabait na bida. Ayon kay Iwa, hindi naman daw masama ito dahil effective daw si Katrina bilang isang kontrabida.
Si Katrina, kaibigan ko po siya. So, nagpapaaway sa amin. Bahala sila sa buhay nila. Kapag kaaway ko, sinasabi ko naman po sa inyo, kaaway ko yung tao. Hindi naman ako magtatago eh, yung feelings ko. Ako, kilala niyo naman ako ever since Starstruck. Open naman ako sa mga nararamdaman ko.
Pero paano kaya ito tatanggapin ni Katrina? Isang hamon o isang di inaasahang komento galing sa isang katrabaho? Katrina Halili, nag-iinit live!
Ayan.
Ah, hindi naman lingid sa inyo na nung una si Cristine Reyes ang nagkaroon sila ng ah, di pagkakaunawaan, sinundan pa ni Marian Rivera, at ngayon naman ay si Iwa Moto. Ikaw ba talaga, Karina, puro gulo na lang ang dadalhin mo rito sa G M A?
Hindi naman po.
O baka umiyak ka, ha?
Hindi po, hindi, hindi.
Yan, yan, ganyan.
Ayan. Hindi ako iiyak.
Hindi, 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 hindi.
Matapang na ako ngayon.
Okay, eto ngayon, na-offend ka ba talaga doon sa sinabi ni Iwa? At saka inalintulad ka pa kay Angelica Jones. Ano ba yan?
Hindi, Angelica po yung character ko po sa Marimar.
Ah, akala ko.
<laughs>
Oo. Oh, hindi, na-offend ka ba? <laughs> Na-offend ka ba?
Um, hindi po, kasi um, sabi ko nga po, hindi naman lahat ng tao, ma- ma-please ko na maniwala sila sa akin na kaya ko rin po. Kasi four years po lahat po ng role ko, puro kontrabida po.
Oo. Pero kanina, nung nagko-commercial, parang may sinabi ka kay Nelson eh. Iba ang sinabi mo eh. Nung tinanong na anong reaction mo sa sa sinabi ni Iwa, ang sabi mo, wala siyang pakialam sa acting ko.
No, si Nelson po yung nagsabi. Si Nelson Canlas.
Eh, hindi mo ba sinabi yan? Hindi?
Hindi po, hindi po, hindi.
Ah, okay. So, o, o balik rin naman natin.
<laughs> Magkaibigan po kami, magkapatid po kami.
Ano ba ang opinion mo sa pag-arte ni Iwa Moto? Yung totoo, ha? Kunyari ikaw si Simon Cowell.
Ah, eh, sa, eh, sa totoo lang po, hindi ko pa po siya napapanood.
Anong, oh, nag-acting yan si Iwa. Anong,
Hindi pa rin po kami nagkaka-eksena.
oy, nako. Plastic na si Iwa, mas plastic ka pa.
<laughs>
Ano ka ba? Sagutin mo talaga.
Hindi po sa totoo.
Kahit minsan, di ba nakita si Iwa umakting?
Puro interview lang po. Hindi po talaga.
O anong masasabi mo sa interview kay Iwa? Ah, magaling ba sumagot?
Oh, magaling naman po siya sumagot.
Ano?
Mukha naman pong totoo siyang tao.
Hmm, ayan na naman. Ah.
Ay, hindi, joke lang. Hindi, mabait po si Iwa. Kaibigan ko po yung tao. Huwag niyo po kami pag-awayin.
Ah. Okay, hindi, hindi namin. Ito yung nililinaw lang, Star Talk to.
Apa, hindi, hindi.
Ito, sagutin mo na lang. Sa palagay mo, sino mas sexy sa inyong dalawa?
Uh, alam niyo na yan. <laughs> Ay, hindi.
Ah!
<laughs> Joke lang.
Ano yan?
Hindi, joke lang. Sexy naman kami dalawa. Apo, yun.
Ah, hindi, ano ka? Dahil biro mo, ikaw may line ka ng ng uh, lingerie ba yun? Ah, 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 oh, pero siya wala pa.
<laughs> Um,
Ah?
ayan.
Oh! Ano yan, oh? Oh, kita mo?
Hindi naman po masyado. Ito joke.
Ang ganda, okay.
Gusto po mag-thank you sa Bella, sa Flawless, ah, sa Fuji, sa Tides, Boracay, Sea Air.
Mamaya pa yan, mamaya pa yan. O, sige, o, sige, sige, tuloy mo. Tuloy mo na, tuloy mo na.
Ayan, thank you. At sa sponsor ko, sa Bella yun, Olive C, Perfect Smile, Hang Ten Skechers, Dressy, Susto.
Oh, okay. Okay. Eh, eh.
Tsaka hi kay Verena and Mads.
Ito matindi kasi, mga kaibigan, nire-reserva namin sa huli itong tanong na to.
Cheer.
Ito, sagutin mo na talaga. Wala nang plastikan to, ha.
Apa.
May isang item sa tabloid, Katrina, na lumabas na di umano, ikaw ay namamangka hindi lang sa dalawa, kundi tatlong ilog. Dahil may, meron ka na raw si Paolo Paraiso, kilala mo yan, uh, meron ka pang Bullet, si Jalosjos, at meron ka pang Andrew Swimmer. Talagang swimmer ka ba talaga sa tatlong ano, ilog? Ano ba yan?
Naku, hindi po totoo yan. Wala, wala po.
Eh, ay, ano nga istorya nun? Ano talaga totoo?
Hindi ko po alam sa kanya. Si Pa, ayan po si Paolo, pasagutin niyo po. Kaibigan ko lang po siya. Ayan. Nagkataon lang po nung Marimar, super close talaga kami. Siya yung palagi ko kakwentuhan.
So, wala kang love ngayon?
Wala. Pero may ka-text ako, oy.
Okay. Ah, ah, may ka-text. Pambihi. Oh, hindi. Kwento mo na kami doon sa yung coffee table na nalilunsad mo.
Ayan, um, hindi pa po siya lalabas. Sana po abangan niyo po. Tinatapos ko pa po yung shoot ko. Um, basta, uh, end of this year po, sana po abangan niyo.
Uy.
Coffee table book ko po. At saka mamaya meron akong ano, photo exhibit po sa ten oh two Bar sa Timog. Malapit po sa Bambi Fuentes.
Uy, ano naman to, darling?
Ayan, syempre pwede niyo po akong i-vote sa F H M para manalo po ako ulit na number one. Ayan, just type F H M one hundred space Katrina Halili. Send to two nine four eight. Tapos pwede niyo rin ako text sa Fanatics. Just type Katrina and four four six two seven.
Oo. Okay. Yung magdusa ka, imbitahan mo na rin sila.
Ayan. Tatlong taon na po kapag pinanalo niyo ako ngayon.
Okay.
Thank you.
Oh, biro mo.
<laughs> At syempre, magdusa ka May twelve na po.
Okay. Magdusa ka, magdusa ka.
Malapit na po. Kasama ko po dun sina Dennis Trillo at Iwa Moto. Sana po suportahan niyo po. Salamat.
Okay. Yan si Iwa talaga, no? Walang...
Ang gulo niya.
Oo, oh, oh, kita mo?
Ay,
Oh, kita nyo? Oh, kita nyo? Napa...
joke lang po. Ayan. Sa mga taga-Pugo, Medellin, hello.
Hindi. Hindi joke yun. Totoo po yun. Kanina, mas masasakit pa yung mga sinabi kanina. Okay.
I love you, Iwa.
No, plastic mo. Okay. Thank you, Katrina. Mga kaibigan, narito naman po ang napakagandang si Lorna T.
<laughs> Thank you, Papa Joe.